Hey there, movie lovers! Christmas is here, and that means one thing for us Pinoy film fans: the Metro Manila Film Festival is back with another lineup of must-watch films. Today, we're shining a spotlight on And The Breadwinner Is, isa sa pinakapinag-uusapang entry ngayong taon na pinagbibidahan ng walang iba kundi ang comedy superstar na si Vice Ganda at isang powerhouse na cast sa likod ng isa sa mga bida nito, si Anthony Jennings. Pag-usapan natin kung bakit napakahalaga sa kanya ng proyektong ito at kung bakit ito ay isang pelikulang hindi mo gustong makaligtaan ngayong Pasko. Kamakailan lang, nagpunta si Anthony Jennings sa Instagram para ibahagi kung gaano kapersonal ang pelikulang ito para sa kanya. Kasabay ng opisyal na poster ng pelikula, nag-open up si Anthony tungkol sa sarili niyang karanasan bilang breadwinner. Isipin na ikaw ang haligi ng iyong pamilya sa murang edad, ito ay no easy feat. Ibinahagi niya sa kanyang caption, "Tulad ng karamihan, maaga din po ako naging breadwinner, kaya ramdam ko ang hirap at saya na bitbit nila araw-araw, gaya ng karamihan, maaga akong naging breadwinner, kaya ramdam ko ang hirap at saya na dinadala nila araw-araw." Binigyang diin din niya kung gaano kahalaga ang kanyang pamilya at mga malalapit na kaibigan bilang kanyang support system sa mga mahihirap na panahon. Sa totoo lang, sinong hindi makaka-relate dyan? Pamilya ang lahat, lalo na sa ating mga Pilipino, di ba? Sinabi pa ni Anthony na malapit sa kanya ang And The Breadwinner Is. Inamin pa niya na ang pagtingin lang sa poster ay naluluha na siya. Pero madaling makita kung bakit. Nagdiriwang ang pelikulang ito ng pamilya. Ang mga hamon at tagumpay ng pagiging isang breadwinner, isang bagay na makakatugon sa marami sa atin, lalo na sa panahon ng bakasyon. But aside from Anthony's touching backstory, let's talk about the incredible cast and crew behind this project. Directed by the award-winning John Robles Lana, this film promises a mix of heartfelt moments and comedic brilliance. And with Vice Ganda leading the way, maaari kang tumaya na maraming tawanan kasabay ng mga emosyonal na suntok na iyon. Join the cast are seasoned stars like Jhong Hilario, Gladys Reyes, and Eugene Domingo. Honestly, it's like an all-star lineup ready to bring us laughter, tears, and everything in between. So, W the Joy should and The Breadwinner is to the top of your M F F watchlist this year.
Aside from the loss and feels, it's a beautiful reminder of what Christmas is all about: family, gratitude, and resilience. Si Anthony mismo ang nagsabi nito, "Ngayong Pasko, ito ang pinakamalaking handog namin sa iyo." Sa lahat ng breadwinner at bawat miyembro ng pamilyang Pilipino, maligayang Pasko sa ating lahat. And The Breadwinner Is ay palabas na ngayon sa mga sinehan sa buong bansa. Ikaw man ay isang breadwinner, isang sumusuportang miyembro ng pamilya, o isang taong naghahanap lamang ng makabuluhang kwento ngayong Kapaskuhan, ang pelikulang ito ay para sa iyo. Kaya grabe yung mga mahal sa buhay, punta na sa mga sinehan at suportahan natin ang mga pelikulang Pilipino. Nga pala, kung fan ka ni Anthony Jennings, marami pang dapat abangan. Naghahanda na rin siya para sa isang kapanapanabik na bagong serye, Incognito, na magsisimula ngayong Enero. Mapapanood ito sa Netflix simula Enero labimpito, susundan ng iWant, Kapamilya Channel, at higit pa sa Enero labingwalo at dalawampu. Markahan ang iyong mga kalendaryo, dahil dalawang libo at dalawampu't apat ay humuhubog upang maging taon ni Anthony. Iyon lang para sa video ngayon, lahat. Huwag kalimutang hulihin ang And The Breadwinner Is ngayong Christmas season at ipaalam sa amin sa mga komento kung ano ang naramdaman mo. Binabati kayong lahat ng maligayang Pasko na puno ng pagmamahal, tawanan, at ang saya ng pamilya. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong pelikula at mga bituin. Salamat sa panunood at makita ka sa susunod na video.